So guys, gutom na gutom na kami ngayon. Nandito na kami ngayon sa isang fast food. Kakain. Libre mo ba?
Oo, super libre ko kayo lahat.
Wow, ang yaman-yaman mo naman.
Di ba, mami kita?
Di ba paldo ka? Libre mo?
Hindi.
Ah, hindi.
Magba-birthday si Chulupi.
Na, paldo.
Siya dapat ang manlilibre, naka-red dapat.
Oy, dapat, guys, inyo, kulang, ay, itim na itim kami lahat. Itim. Siya lang nag-iisang red.
Tanga naman kasi ng mami ko, hindi sinabi na sila.
Uy, gumalang ka naman sa ina mo. <laughs> Shout out guys sa kanila. Ayan.
Mga taga-ihaw, guys.
Mga ihawin niyo po ako.
Iihawin niyo po si Liz.
Ako ang tatanungin mo, malamang Anli. Sa gutom kong ito eh. Guys, kaming tatlong Latinang naka-black. Black, black is out. Cruz is in. <laughs> Lily Cruz.
Gold ka to.
Ayan guys.
Gold yan.
<laughs> So yun guys, naiwan kaming tatlong Latina dito kasi pinapa-order kami ni Mami. Ni Mami call center. Ayan.
Wala kang drinks, bakla.
Water nga lang. Ako din water.
Bakit water?
Ang mahal nga ng drinks, 35. Ay, 15. Ay, iba na.
Ice tea lang ang ano nila. Wala ba silang?
So mag-separate kayo?
Hindi, may gulaman. Gulaman at iced tea.
Mag-separate kayo? Okay.
Ako din, Anli Beth, 20 kanin ha. 20 rice na kanin.
Hindi naman. <laughs>
Wow, feminine na yung mukha niya.
Wow, feminine na ang mukha niya.
<laughs> Wala siyang, <laughs> wala kasi, bawal kasi may balbas sa Encantadia, guys.
Wala nang kabalbas-balbas, oh.
Ayan. Ayan.
Bawal po. Ang mga sagre po ay walang balbas.
Yeah.
Ay, ano ko?
<laughs>
May balbas ka.
Diwani ako.
Ano yung tetra, patre?
Petrang kabayo?
Ratere, ratre, retre.
Retre.
Ano yung red red?
Ano?
Paru-paro yun na nasundo ng mga patay.
Ha? Ah, patay.
Ayun, magpasundo ka na.
Ako daw yung retre, sabi sa comment. Di ko naman alam.
Di taga-sundo ka?
Tagasundo pala ako ng yumao. Lawrence, huwag mo akong pababayaan sa kanin, ha?
Hindi kita pababayaan.
At ako nilayuan mo, nire-report kita sa site manager mo.
Aalagaan kita. Hindi yan. Ako bahala sa'yo.
Hindi pa ako nag-uumagahan, Lawrence, ha? Huwag kang aalis sa tabi ko. Guys, kinuntsaba ko na ang magkakanin dito sa Inasal kasi ako hindi pa nag-uumagahan. Sabi ko, wag akong aalisan ng kanin. Go daw.
Si mami,
Guys, 30 minutes pa yung order namin. Gutom na gutom na ako.
Ano, mami?
Ikaw, ano masasabi mo? Sa Encantadia, may inasal ba?
Ba't kaya gusto ng dumedi ng
Walang inasal sa Encantadia kaya ako napasugod dito, guys.
<laughs> Wow! <laughs> Nag-ano pala siya, fast food tour with Danaya.
Mami!
Ikaw si...
Ayoko na magpadede sa anak ko.
Ako si Amihan.
Okay, ako si Habagat.
Laylay na nga ang ano, nadede.
Yung ulo.
Di ba ang gugulo nila yan?
Iba na lang ang iyong susuhin. Iba na lang ang iyong dedehin.
Kaya pala guys kami, inilagay sa dulong upuan.
Yung nasa mukha mo.
Alam na kami maiingay.
Yung nasa mukha, duduhin mo.
Tingnan niyo kung nasan kami. Sa tabi ng daan, ayan.
May gatas dito.
<laughs> Parang nga naman wala maistorbo pag kumakain. Ayan, oh. Ang iingay nila guys.
Ingay ng mga hayop na
Naku, magaling si Most Behave.
Kami lang yung ano, most behave dito.
Check, check, check.
Magaling si Most Behave.
Most behave si Danaya.
<laughs> Guys, lumipat kami ng upuan kasi may bastos na babae kung maghugas ng kamay, pisikan sa batok ko.
Ba't hindi ko sinabi?
Pinagbigyan ko, second chance, aba, hinugasan yung kanyang baby. Tibalsikan ulit sa batok ko, bastos?
Pati sabi, ate, pa-hamburger po ako.
Tapos tumingin dito, sama pa ng tingin.
Ay, tapos tumingin dito, sama ng tingin. Hindi ko na nga sinabi sa kanya ang kamalian niya. Tapos ang sama pa ng tingin, guys. Shout out sa'yo.
Dapat na sinabi mo.
Thank you. Sana maging mabuting tao ka na. May meron pa, Lawrence, hindi pa nga ako nagsisimula, nakabantay ka na agad, guys. Yun ang gusto ko, magiga sa mga magkakanin. At nasa sa autos ko, ayan. Shout out kay Lawrence. Ah. <laughs> Hindi, nakabantay agad, hindi pa nga nababawasan. So guys, kami paalis na. Papunta na kami ng TCA. Bigla ano ka itong siga kung ano-ano pa mga Diyos ko. Mga binibiling bisyo. Hanggang ngayon dito din makaalis ang driver eh. Guys, umupo kami dito. Ay, siga pala sa katabi ng driver. Tinan nyo. Ipit na ipit ang driver. Taas na ang balikat eh, oh.
Hindi pa kasi ikaw umupo doon.
Ayun na. <laughs> Feminine kasi siya. Ayun na.
Ay, ang postal ko lang kumuha or
Natabingi. Guys, kakauwi lang namin at inabot kami ng ulan sa labasan. Kami nagtatakbo na at talagang wala naman kaming dala-dalang payong. Kaya ako'y hapong-hapo ang hika ko, hindi na naalis hanggang ngayon. Kailangan ko ng nebulizer at nag-glue.
Okay.
Go. Guys.
Nahimatay siya, guys.
<laughs>
Nahimatay siya, guys, pero bumangon siya. Oh my God! Ganyan, ganyan! Himatayin!
Guys!
Nabangon siya bigla!
So guys, ang dami nga pala nagtatanong kung saan ko daw po nabili itong aking hanging top.
Tap.
Ayan. Siyempre, at saka itong pants ko guys, sobrang ganda niyang ipang forma, lalo na't naka-flat shoes ka guys. Ayan. Aserehe. Ha? Pwede ka magpa-post ng ganyan.
Sige. Ay, yes. Oh, yes. Hindi ba kata... Feminine siya dyan.
Ilalagay ko sa yellow basket kung saan ko nabili itong aking t-shirt guys. Ang ganda ng tatak niya. Tahe. Tsaka guys, ayan.
Yan.
May 3 pockets. Guys, sa yellow basket, kaya naman kung gusto niyo maging kasing pogi ko at kasing ganda kong pumorma, click the yellow basket and place your order now.
<laughs> Yes!